Uh, kamusta po kayo dyan? Uh, test damage pa tayo ngayon. Uh, shoutout kay Payne na katest, katest drive ko ngayon. Shoutout din dito sa kay, ano, kay Noblesse, taga one seven one to sila mga idol. So ito si Payne yung ano ko idol, masakit no. <clears throat> So ayan, G G ako dito ah. So shoutout sa taga one seven one, naka-faction namin ngayon at katest damage ko dito. three hundred ninety-two na pala to at saka forty-nine na. O M G. Sino? Yawa lag man. Teka lag. Into into eh.
Hinto, hinto eh. Gago. Ang pangit nito, hinto, hinto. <laughs> Ayan, nauna siyang na-silence. Kaso lang, mas mataas na yung B P niya sa akin ngayon. Hindi ko na yata kakayanin to. Parang masakit yung mga critical ng pain na to. So dati, na, uh, forty-five lang to eh. Ngayon, naging forty-nine B P na. forty-nine K na. Parang hindi ko nakakayanin talaga. So kahit pa paano, nakasabay naman tayo dito mga lodi. Ayun, gumana, gumana pa yung Fenrir at sumakit siya. Sana mag ano. Ayun, gumana yung ano natin, Archangel. <laughs> So nalugi doon. So final round kami. Yawa. Tangina namang lag kasi. So final round kami mga lodi. Medyo match lang talaga yung ano namin dito. Yun oh, sakit ng crate na yun. Ah, tapyas agad yung ano ko, S D. <clears throat> So kahit ganun pa man, lumalaban pa rin tayo. Mataas na yung B P niya sa akin ngayon at may seat na siya ata ito ng ano, prayer. Sakit naman nun. three ninety-two, level three ninety-two, forty-nine point four K. Tapos may set na, ah, may sword potik. May kompleto na ng sword. Ng ano. <laughs> Anong ano nito? May attack bonus at saka crit rate. five point five. Kaya pala tapyas yung S D natin dun. So tapos meron pang, ah, wala siyang ano, wala siyang prayer. Last. Nice G. Malakas yun idol eh.
Sige, shout out dito kay ano. Hindi ko naman malaman tong pangalan nito. Ang pangalan, Kill, Kill All. Teka lang. Tingnan natin. fifty-nine pala ito. Putik, ang lakas niyan. Ito, may laban dito. Pin versus Pin versus sino ba tong isa? Ah, uh, Bolimos. fifty yan. Pero kaya pa rin. Sino ba to? Nobles. Sino bang maglalaban? Ah, nag, ano, nag, nag-reband sila. fifty K to idol. Labanan natin to mamaya. Ah, Bilimos. Shout out sa ano kay Kill All, kay Bilimos, kay Nobles at saka kay Pain. Hindi bumalik si Bilimos. Tara. Tara, G. Ayaw mag-G ah. Sayang oras.
<clears throat> Sana kung mayroon na akong weapon ng ano, ng honor set, masakit na sa, sa akin, o di kaya mabuo na yung ano, cursed ng Freer para makatapat, makaano na talaga, maka ayun, gumana pa yung E E. So fifty million up, oo nga, fifty million to mga lods. So shout out sa inyo mga idol, mga B K lang lahat dito. Saan ba si Kill All? Ay, ito si Kill All. Masakit yung Kill All, fifty-nine yan eh. So di talaga kaya. Grabe naman yung ano na yon, yung tawag doon, yung balibag nung ano niya, sword, nasakit.
Ito si ano, si Bilimos. So babawi siya. So una tayo na silence nun, kita naman dito sa may gilid. Dito, yun, yun, na silence tayo. Pero ngumangat-ngat pa rin yung B K natin kahit ma-silence yan. Delikado pa rin yung lagay niya dyan. Kasi yun, oh, nag, humihigop ng buhay yung stallion yan. Yung B K ko. Yun, oh, mga thirteen, ah, thirteen, thirteen K na buhay. Dumadagdag, dumadagdag yan eh. Sana mag-i I. Patay kapag mag-i I ito. Yun, nag-i I nga. Nag-i I din siya. Tapos meron pa siyang Freer. Ah, yung Fenrir. So G G pa rin siya. So shout out sa'yo ay, ah, Lods Bilimos. Medyo mahaba na yata yung ano natin video. So yun po yung B K test damage namin dito sa ano, ah, faction sa Dragonland. Kapaksyon namin one seven one, one seven one, one eighty at saka yun, oh, one eighty at saka, ah, server two hundred at kami po ay server one eighty-five. So palike and subscribe na lang po sa Y T channel kung gusto niyo ng ganitong mga video. Please, ah, hit the notification button. So maraming salamat po sa panonood at hanggang dito na lang po. Paalam. Peace out mga idol. Saan ba yung button?